On the beat.
Balang araw darating, araw na pinakamatagal mo nang hinihintay, ko sa lahat mababalik. Sa sukli ng mga sakripisyo mong ibigay. Oo, magmula nung una, biray lagi sagad. Dami man ang duda ay pinanis lahat. Hanggang sa makuha gamit ang aking pluma, ginuhit ko ang propesiya sa aking aklat na balang araw darating. Balang araw darating. Balang araw darating. Darating. Araw na pinakamatagal mo nang hinihintay.
Sa ang propesiyang balang araw aangat, itatakda ko na mangyari kahit daming humahamak. Mga taong nanghihilat, nagsasabing di sapat, mga taong umaasa sa akin biglang pagbagsak. Pero di na importante ganyang klase na hadlang, wala nang baka sakali, tuloy lang sa paghakbang. Gagamitin aking pluma panglahad ng propesiya, ituturing tong aklat para sa aking legasiya. Hahasain mga rima para sa aking katha, iisipin kong maigi mga bawat salita, para di na rin masabi oras nyo na aksaya. Mataas na kalidad ang iaalay sa madla. Alam ko na balang araw makikilala ng mundo, mga likha na kanta na aking minsang binuo. Kagalawan mga pangarap kasi ito aking gusto at masaya na haharap sa bata na sarili ko.
Balang araw darating, araw na pinakamatagal mo na hinihintay, ko sa lahat mababalik. Sa sukli ng mga sakripisyo mong ibigay. Oo, magmula nung una, biray lagi sagad. Dami man ang duda ay pinanis lahat. Hanggang sa makuha gamit ang aking pluma, ginuhit ko ang propesiya sa aking aklat na balang araw darating. Balang araw darating. Balang araw darating. Araw na pinakamatagal mo nang hinihintay.